Bani ana am SM. <laughs> oh, Bani ana am SM oh. Oh. Nah. Si si Kak si, si, Nasir oh. Kasih mau nambah tu mag video aku. Oh. No? Nah oh, nah. Kenah. Let's go oh. Bole oh. Bani ya am SM. kami oh. Ito so, kami ay mag-stage <laughs> Da po SM Babay na Hello guys, wala nang yung tao sa SM Ayan o no? oh. Nanood kami ng pelikula 3 hours yung pelikula Ayan Allah, sarado Ayan o may guard ba yan? Sarado na Tapunta kami, parking Tapunta kami, parking Sarado Ah, oh, open okay open mo na ay buti pa open pa Akala ko sarado na eh sige ayan open pa parking na wala nang parking oh Pero <laughs> niya oh, binuhat pa namin yan para makadaan kami. Ayan. Wala nang tao. Oh. Wala na tao sa parking. Kami na lang, eh. Binuwat pa namin yung ano. Rehas. <laughs> Pauwi na kami alas alas dosen. Ano pa yan? Ang aba ng pelikula, tatlong oras. Ayan, no? Hello guys, nandito kami sa SM. Ayan, wala nang tao. Oh. wala nang tao. Nanood kami ng pelikula tatlong oras. Alas 9, labas namin na alas 12. Tatlong oras, di ba? Ayan.